Po mga kapatid, nandyan sa itaas, sa atmosphere, ang mga kampo ni Satanas. Ang masasamang espiritu naglipana po sa itaas, sa hangin. Kaya si Kristo, gagawin niya mga kapatid, siya po'y papasok mismo sa kuta ng mga kaaway niya. Hahamunin niya harap-harapan yung si Satanas at yung kanyang mga kampon. Naghahamon si Kristo. Ang mensahe ni Kristo, o oh, eto na ako, eto na ako, kukunin ko na yung mga gusto kong kunin. Subuk-subukan yung pigilin. Nakuha niyo po mga kapatid. Ang mensahe ni Kristo, o oh, kukunin ko na sila. Meron bang gustong pumigil? Basa. Isaias forty-three trese, ito po nakasulat. Oo, mula nang magkaroon ng araw ay ako nga, at walang sino mang makapagliligtas sa aking kamay. Ako'y gagawa, sinong pipigil? Ano po ba sagot sa tanong na yan mga kapatid? Ako'y gagawa, sinong pipigil? Meron po ba pwedeng makapigil? Wala. Ibig sabihin mga kapatid, dun po sa tiyempo ng pag-agaw, pagdagit sa mga lingkod ng Panginoong Hesukristo, yun po'y harap-harapang pagpahiya kay Satanas at sa kanyang mga kampon. Maliwanag ba yan mga kapatid? Kumbaga sa basketball, Brother Nino, nagpa-basketball ka? Bowling. Kumbaga sa basketball mga kapatid, kasi sa basketball may sariling court. Di po ba? Ang nangyayari, sa court mo mismo, harap-harapan kang dinadakdakan ng kalaban mo. Wala kang magawa. Kung tirahan ka ho ng three points, harap mo. Ano, sa mukha mo mismo dumadaan yung bola. Ganun po ang gagawin ni Kristo mga kapatid. Wala siyang respeto sa kaaway. Papatunayan niya, ipapamukha niya kay Satanas at sa kanyang mga kampon, wala kayong magagawa pag gusto ko nang kuhanin yung aking mga lingkod. Tama po ba yun mga kapatid?